Lang. Wait lang, medyo lag. So what is mga kaibigan ko dyan, tayo nagbabalik na naman para mag dito, maglaro ng Minecraft syempre dito sa LightCrafts Season three. At ito nga pala ay episode fourteen. Yes, episode fourteen na tayo pare. At syempre, dahil nandito tayo ngayon sa ating old house or old base pare. At naglalag na naman ako pare. Lagi na lang tuwing mag-i-start ako ng panibagong episode, naglalag ako. So may kukun, may babalik lang ako sa ating old house. Yes, ito. Ayan lang ang ating pinunta. At syempre, pupunta tayo ngayon. Ay, pupunta tayo ngayon ng base natin. Or base namin ni Prince. Or ako na lang ang nakatira. Kasi, uy, putik ka. Naglalag ako pare. Tulong. Tulong. Tulong, naglalag ako. Base, ayun. Medyo naglalag ang cellphone ni Kuya Modali. Or Dale. Kung ano mo gusto yung tawag sa akin. Okay lang yan. So ngayon, ang gagawin lang natin is mag kukuha na tayo ng ano, ng ano, cow at saka chicken pare. Kasi medyo na ano na, oh, gabi ba ba sa bus? Gabi ba? Oo nga, gabi nga. Uy, putik ka. Walang blocks. Wala ba tayong blocks? Okay, may blocks naman tayo. Di ko makuha. May blocks ka na lang. Matutulog muna tayo, pare. Ito, pare. May mga skeletons dito. Uy. Ha? Ha? Ba't g- Wait, wait a minute, pare. Bakit ganun? Ba't, ano, ano, ano nga yan? Pare, ba't ganun? Ha? Ano nangyari? Ba't sira to? Sira, sira yung bahay namin ni Prince? At, may sheep ba? Pinatay. Pare. Ba't pinatay, pare? Kung sino man gumawa nito, sana matanggal ka na sa LightCrafts. Ayun lang ang masasabi ko sa'yo. Kung sino man gumawa nito, sana matanggal ka. Pero, tignan nyo pare. Dito ba si ano? Si Betamax. Huwag mo sabihin wala. Uy, wala. Wala dito. Wala, wala si Be. Pati yung kabayo ni Prince. Putik ka. Sino gumawa nito? Nako, isusumbong ko to kay Hackerman. Kay Mayor. Susumbong natin to kay Hackerman. Pare, tignan nyo pare. Walang tinirap.
Tignan pare. Sino ba online ngayon sa server? Ako lang ang online. Bakit nasunog dito? At, tignan mo, halatang, halatang halata. Huwag mo sabihin wala akong ga- Okay, dito yung mga items natin. Okay, dito. Bakit mo sini... Kung sino man sumira nito, sana matanggal ka na sa LightCrafts, pare. Deserve mo yun. Sino man gumawa nito. Kami nag kami nagro-Roblox kami or nag-busy lang ng iba. Pero ba't to? Ba't sira dito, pare? Ba't nasira? Sino ba kapitbahay namin dito? Oh, putik na yan. Ba't pati yung bahay ko? Mailbox. Tilda Miner House, oh. Ay, sino man gumawa nito? Oh. Balak ko pa naman sana ngayon yung episode maghanap ng cow. Sino gumawa nito? Okay guys, hindi. Sa totoo po, hindi po to roleplay. Hindi to roleplay, pare. Kung roleplay to, sana may mga tao dito sa server. Putik na yan. Ba't pati to? Pati to dinamay. Pati yung tambayan ng LightCrafts na ginawa namin ni Prince. Sira rin. Sino ba kapitbahay namin dito? Si Lindon, pare. Kil- si Li- kilala ko si Lindon eh. Pare, si Lindon. Baka may T N T siya. Dito pare, sa base niya. Alam, siya lang naman yung kilala kong malapit na base dito. At saka shopping district na kasi yun eh. Baka dito kay Lindon. Baka may T N T siya. Or flint and steel, pare. Oh, delikado na to, pare. Parang magkakaroon talaga ng gerahan dito sa LightCrafts, pare. Baka mamaya may T N T dito na mga nakatago, ha. Dito sa chest. Okay, wala naman. Okay, wala naman. Lahat, ano ba nangyayari? Bakit nawawala ang mga tao dito at nagsisira sila ng base, ha? Tignan nga natin yung base ni ano, ni Mayor. Hello, Mayor. Nila Hackerman, pare. Tignan nga natin, mamaya sabog din eh. Ito, itong arena namin. Oh, diba sabog na rin?
Itong arena, wala man lang nangyari. Ito. Oh, ito. Okay. Ito nga tayo. Tik na yan. Ba't dami nang nangyayari dito sa LightCrafts, pare. Pati dito, ang daming nangyayari. Ano nyo? Isa, mag-iisang buwan pa lang kami dito sa LightCrafts, pare. Ang dami na nangyayari. Eh, kanino to? Ayun nga pala, former member pala namin di, nandito, si Marcaro, pare. Okay, saan tayo? Ang dami na ngayon umalis na member. Pare, gusto ko na ng ano. Gusto ko ng ano. Kung ano man yan, kung ano man gusto ko. Sana wag na mangyari. <laughs> Joke lang. At baka wag mo sabihin pati shopping district, pare, nadamay. Huwag mo sabihin, ayan, hindi naman nadamay. Buti naman. Dito tayo. Ito nga tayo. Pala ko pa naman sana maraming i-build. Dito. Okay, wala pa rin tayong kita dyan. Parang ano, gusto ko na lang umalis sa syudad na to. Parang hindi, ayoko pa rin eh. Ayoko umalis dito, pare. Ay, huwag na pala. Uy, mahulog ako. Ito nga tayo dumaan. Kanila Ackerman. Ito tayo dumaan, pare. Ito, mamamatay ako. Mamamatay ako dito eh. Yan. Ito nga tayo. Ito kay Justin P H, wala namang nangyari sa base niya. Baka si Justin din ang nagpakana nito. Or hindi. Kasi si Justin kasi naglagay ng mga ganito na sa base namin eh. <laughs> Yung mga nagagantian pa kami nila Prince, nila Mayor Dre. Ito. Wala na pala akong pagkain eh. Ayun oh. Ang kanyang statwa, pare. Ito statue. Statue of ano. Hindi ko alam. Pwede mo kayo enchant. Wala kasi ako lapis eh. Sharpness four. Pare. Okay, wala. Nangyari. Nether lang naman. Yung susunog. Pare, ano nangyayari sa LightCrafts? Pare. Bakit ganun? Dito na ulit tayo sa base natin, pare. Bakit ganun? Yung kay Prince naman nasunog or sumabog. Ba't sa akin nasunog din pati bubong? Masama talaga ang mana. Mas, mas, kaya nagsik, kaya nag-underground base ako doon.
Putik na yan pare. Ba't ganun? Uy! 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 Wait, wait, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Kaping mainit pare. Ikaw pare, saan ka nagpupunta? Dito ka lang. Ah, kabayo ka ni ano, ni Prince. Sige, ikaw muna ang kabayo ko. Dahil nawawala ang kabayo ko. Sige, ikaw muna ang aking pansamantalang ano, horsey horsey. Sige, dito ka muna, nawawala si Betamax. Diyan ka lang. Hahana. O mag-oper... Putik, dito ka. Mag-operation hanap tayo ng kay Betamax. Kaya mag-alala. Diyan ka lang. Hahanapin ko asawa mo. Ay nako, episode fourteen na, malapit na mag-episode twenty. Ang bala ko pa naman ngayon sa season three is magkaroon ng may, maayos na base kahit wala na si Prince. Putik na yan pre. Bakit pati bahay ko? Baka nandito si Betamax pare ah. Pare. Pati bahay niya sira. Saan si Betamax? Kailangan, kakailanganin kong hanapin si Betamax pare. Hindi pwede mawala yun kasi favorite ko yun eh. Favorite food ko yun eh, Betamax. At ikaw, may aso. May aso, ewan ko kung kanino yan. Ay baka kay Prince din. Pare, nawawala si Betamax. Baka, sunod, sino kaya nagsunog nito? Sige, sige, hanapin natin yan pare. Pero bago muna ang lahat, hanapin na muna natin si Betamax kasi hindi pwede mawala si Betamax pare. Favorite ko yun eh. Betamax ha. Kailangan ko ng more foods sa paghahanap sa kanya. Pare, kailangan ko ng maraming pagkain. Kasi malayo-layo tong lakbay na to pare. Hanapin natin si Beta. Okay, dito tayo. Give me the foods pare. Pick up food. Okay na yan. Baka pinatay na si Betamax. Sana hindi. Sana hindi mangyari yun pare. Kung pinatay si Betamax, eh sana merong bakas na pinatay niya. Eh wala eh. Siguro, alam ko kung nasaan siya. Pero hindi ko pa rin alam kung nasaan siya. Kaya hanapin ko natin eh. Buti na nakita natin. Buti na lang nakita natin tong kabayo ni Prince. Pati tong barn hindi nasunog. Wala lang mga kabayo. Sige. Ikaw muna. Ikaw muna ang aking pansamantalang kabayo. Wala kang ulo. Uy, nagkaroon ka ng ulo. Ikaw muna ang aking pansamantalang kabayo. Baka nandito lang. Somewhere. Sa gubat na to. Ba't kasi ang ano mo?
Yan, pare. Si Betamax, pare, baka naman. Baka nandito lang sa sulok-sulok. Wala. Nire-replay ko ngayon last episode, pare. Kung nasa, di ko nas, tama ba? Hindi, hindi dito talaga yun eh. Somewhere dito talaga. Pare, ba't mo ganun? Kung sino man gumawa nun. Deserve mo matanggal sa LightCrafts. Betamax naman. Sige. Siguro mag-ano muna tayo. Cleaning, hindi. Operation Hanap. Hindi, hindi naman Operation Hanap. Ano lang, um, Operational Tuli. Hindi. Operational Betamax. Yun. Operational Betamax. Ayan na. Operational Betamax. Kasi nawawala siya. Kaya kailanganin ko talaga manghiganti, pare. Oh. Bahay ko, di, di, di pala pa akong masyadong episode. Pare. Siguro dito ko muna tatapusin ang episode fourteen. Next episode is episode fifteen. Hahanap-hanapin natin ang buong lugar ng LightCrafts kung nasa man na si Betamax. Kung hindi, pupunta tayo dun, no, sa taas. Paalam. Peace.